Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga ikakabit ko na tong kortina dun sa lababo, pero bago nga yan plinansya ko na nga muna tong tatlong kortina. Kahapon ko nga sana to gagawin pero dahil sa pagod ko nga ay hindi ko na nga nagawa. Pinilit ko na nga lang ngayong araw kahit nga napapagod ako dahil maghapon nga rin ako naglaba. Tuwing Sabado kasi talaga ako naglalaba ng mga damit namin pati nga uniform ng mga bata. Pero bago ko nga muna ikabit yung kortina, inasikaso ko nga muna itong mga hinugasan ko kanina dahil hindi ko pa nga rin naisasalansan. Kaninang tanghali ko pa nga ito hinugasan kaya naman ayan hindi ko na pinunasan dahil tuyo naman na. Isa talaga tong platuhan ko ang pinakagustong gamit ko talaga dito sa may kusina at syempre kung gusto nyo nga rin no, nilalagay ko ang link sa may comment section. Nalungkot nga ako dyan ng very light dahil naninilaw na nga yung aking halaman. Wala na nga pag-asa yon kaya naman matitegi bells na talaga yun. Pero anyway, pinunasan ko na nga rin tong lagayan ko ng mantika tapos sinalinan ko na nga din dahil wala na nga siyang laman. Abay kahit nga itong lagayan ko ng toyo eh wala na nga rin, kaso wala naman ako maire-refill dito dahil hindi pa nga ako nakakapag-grocery. Alam nyo naman tuwing sahod nga lang ng Daddy Gab ako nakakapag-grocery twice a month. Pinunasan ko na nga rin itong mga lagayan ko ng betchin at asin at eto na nga lang din talaga ang naiibang kulay. Matagal ko na nga rin itong nabili, mahigit isang taon na nga rin to sa akin. Eh nung mga panahon noon eh hindi pa naman ako nagtitimputi at timkahoy. Kaya naman ganyan nga yung kulay ng takip na napili ko, mint green. Alam nyo ba kasi talaga dati eh ang gusto ko talagang tema eh green. So anyway, napansin ko nga dito yung lagayan namin ng bigas na ang sakit na nga dahil paubos na siya. Eto na talaga yung mga araw na petsa de peligro dahil eleven pa nga yung sahod ng Daddy Gab eh nine pa nga lang ngayon. Sana naman talaga ay umabot nga yung bigas namin hanggang sa makasahod ng daddy. Eto ang halaman ko na nasa tubig eh pinalitan ko na nga rin ng tubig para nga hindi na pamahayan pa ng kitikiti. Yung nilalagay ko nga palang tubig sa mga halaman ko ay mineral water. Kaya naman sa nagtatanong kung ano nga daw yung sikreto ko dun sa bamboo ko sa may lamesa, bakit hindi daw siya naninilaw. Mineral water po yung ilagay nyo sa mga halaman nyo pagka gusto nyo nga nasa tubig sila. Huwag po yung tubig gripo dahil pwede nga yung ikategi bells ng mga halaman nyo. Nalaman ko nga lang din po yun sa kakapanood nga ng YouTube. Isinunod ko naman punasan itong kalan ko dahil ang dami na nga rin tilamsik ng mantika gawa nung nagprito nga ako kanina ng hotdog. Tinapon ko na nga rin dito sa may basurahan yung halaman ko na naninilaw na. So anyway, kagabi nga pala eh meron nga ako na-receive na parcel. Nagulat nga ako kasi ang laki pala nito. Hindi nga ako nag-expect na ganito nga siya kalaki at ang plano ko nga dito eh paglalagyan nga ng sabon, pero dahil ganito nga siya kalaki eh dito ko na nga lang ilalagay yung pressure cooker ko. Kaya naman eto, pinag-aalis ko na nga dito yung mga lagayan ko ng kaldero tapos Nagwalis na nga rin ako. So eto nga pala yung closer look nitong organizer na to. Naka buy one take one nga pala to, kaya naman dalawang piraso nga to pag umorder kayo. Dalawang sizes nga ang available nito. Meron nga tong medium at saka large. Yung nasa taas nga dyan ay medium, tapos yung nasa baba naman ay large. Tag-isang size kasi yung binigay sa akin ni seller. At dito nyo nga to ma-order kay Shena Boutique Mall at yung link nga ilalagay ko sa may comment section. Nagwalis nga muna ako bago ko nga ikinabit itong mga kurtina na plinantsa ko kanina. Wash and wear nga lang din tong aking kurtina dito sa kusina dahil wala pa nga ako nabibiling kapalitan nito. Kaya naman every time nga na naglalaba ako ng kurtina ko dito sa lababo eh ganito nga yung nagiging itsura dito sa may ilalim. Hindi nga siya kaaya-ayan tignan dahil yung mga gamit ko nga dito ay hindi pa aesthetic. Ang hirap nga lang din talaga pagka gusto mo nga magkaroon ng iisang motif dito sa bahay dahil yung mga napundar mo na nagamit ay gusto mo nga ulit palitan. So finally nga ay natapos na rin ako magkabit ng mga kurtina dito sa may kusina. At eto na nga yung sinasabi ko sa inyo na yung mga gusto ko nga gamit dito sa bahay ay puro aesthetic. Kaya naman itong pang brush ko nga ng mga condiments ay papalitan ko na nga rin. Napa-check out na nga rin ako nito dahil thirty-nine pesos lang siya tapos free shipping pa. Pwede nyo nga rin tong pambrush ng mga baby bottles at talaga naman pasok na pasok to sa tema natin dahil yung handle nga nito ay wood. So goodbye na nga dun sa color gray ko na lumang pambrush ng mga condiments. At welcome naman dito sa aking bagong gamit sa kusina. Dito ko na nga muna to isasabit pansamantala dahil wala pa nga akong sabitan dito sa may patungan. At eto na nga ang ating look dito sa may kusina. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!